Ayan, aakyat na kami. Aakyat. Sasakay. <laughs> Sasakay kami mga sisi ng zero two, zero two X papuntang Fahaheel. Ayan.
Si Chet daw, si Chet.
Hi!
Chet.
Check, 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 check.
Saan tayo?
Ah, sa tatlo tayo, sa tatlo tayo, te. Sa taas tayo pupunta?
Oo.
Sige. Sige, makaranas siya ng taas.
Wait.
Takot kaya ako.
Ang bayad natin?
<laughs> Ayan. Ha? Mamaya na.
Bayad natin?
Bahala siya sa buhay niya. <laughs> Ayaw niya tanggapin agad. Wow!
Ah.
Oh. <laughs>
Ayoko dito, mainit.
Ha? Mainit yun. Dito na lang tayo. Oh, di ba? Oh, di ba ang galing? Diyan ka na.
Sa harap talaga? Oh, para ikaw ang driver.
Ha?
Ano, baba tayo.
Ha?
Wala tayong bayad, bumaba ka, magbayad ka.
Magbayad ka. Si ate dumaan na doon.
Aba, hindi, hindi niya tinanggap eh.
Babaya na daw eh.
Oh, mamaya na.
Ha? <laughs> Babaya na. Iparanas namin sa kanya magbus. Ay, dito maganda kasi long way to. Alam mo bakit? From city to Fahaheel. O, di ba? Di mo, di ba hindi ka nagbababas? Ay nga, iparanas sa'yo magbus papunta Fahaheel.
Oh, magbabayad.
Ang layo nun.
Magbabayad ako, dali.
Diyan na, iwan mo muna dyan. Diyan na, iwan mo na dyan. Pa, nandito lang naman kami. Sige na, magbayad ka na dun. Baka kulang naman yan.
Dagdagan mo.
Ay, tama yan. Ruba-ruba lang naman.
Para ako nahulog.
Ay. <laughs> Ang sarap. Alam mo, kakasabi ko lang doon sa kaibigan ko. Sabi niya, sa taas daw kami mag-akyat, mag-ano, magsakay. Sabi ko, hindi, ayoko, natatakot ako. <laughs> Ayan pala, dito napunta sa taas. Ayan, mga sis. <laughs> Ay, sige na nga mo, para maranasan din natin. Aray ko. Yan, mga sis. Ayan, ka, ano, kalokohan. Ang dami, di ba, mga sisi. <laughs> Hindi mga sis, ganun lang yun. Siyempre, enjoy lang natin yung buhay natin. Kasi ma pag nandumating naman yung amo, hindi na naman, balik normal na naman tayo.
You don't know, you don't know how to drive. What's your answer to me?
Ay, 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 ano ba? <laughs> Ayan, mga sis. Mm?
I'm not driver.
Mm-hmm. Ayan. Dito kami lagi dati mga sisi. Lagi namin pinupuntahan itong lugar na ito. Sa Giordano. Ayan, Giordano. Sa labos, sa, sa loob niyan kasi nandyan yung mga ating mga kabayan nagbebenta. Ayan, mga pangabenta, mga Philip. Ayan, mga sis. Diba? Makaupo nga dito sa ano, harap nga. Sa, sa ate? Sa harap nga tayo, ate. <laughs> O, di bang saya? Uy, meron na. <laughs> Ano to?
Nakakatawa. Alam mo, natutuwa ako mga sisi kasi first time kong sumakay ng bus na nasa taas ha. Kasi lagi kong sinasabi na takot nga ako, Lord, Diyos ko Lord. Kasi, <laughs> oh, ngayon di naranasan. Sige na nga, sabi kasi natin ni Lisa sa taas daw eh. Di sige go. Ah, di ba? Sarap pala. Oh. Ba't natagalan yung isa na yung magbayad lang ang tagal? Ba't ang tagal mo?
Kasi, kasi ano,
Kasi ano? <laughs> Halika mo po ka dito. Itabi.
konduktor ako, bayad.
Oh, tumabi ka kang Merna.
Ah, bayad mo? Uy.
<laughs> Konduktor daw siya.
Konduktor, ah, bayad mo. Konduktor ako.
Okay, thank you. Ang ganda naman ng kulay ng kuko mo ngayon. Sira ulo. Singilin mo rin yung katabi mo diyan. Halika te, dito ka oh, para kitang-kita mo yung kalsada.
Hindi, inaakit ko nga itong isa eh.
Ina <laughs> Ganun ba yun? <laughs> Inaakit pala yan. <laughs> Ay.
Saan ba kita?
Ito, kalsada, oh. Oh, ayan, oh.
Saan? Saan ko kita?
Dito, pag nakaupo ka dito sa harap.